Pansamantala, nakalimutan tatlumpu't walong distressed workers na nakatira sa Filipino Workers Resource Center sa Oman ang kanilang mga problema nang magpakain at magbigay ng regalo ang iba pang Filipino organizations doon. Yan ang Balitang Middle East ni Rowen Soldevilla.
Walang pagsidla ng tuwa ang tatlumpu't walong Pinay na kinakalinga ng Philippine Workers Resource Center nang makatanggap sila ng mga regalo mula sa iba't ibang Filipino organizations dito.
Ah, masaya po dahil kahit malungkot kami, masaya dahil pinapasko kami ng masasama. Yay!
Nagmistulang bayanihan ng mga Pilipino ang selebrasyon nang ipadama ng iba-ibang grupo ang pagbibigay ng tulong para sa distressed O F Ws sa pangunguna ng Filipino Community Social Club o FILCOSOC.
Sila ngayon ay tumanggap at binibigyan ng mga regalo galing sa iba't ibang asosasyon na pinangungunahan ng ating FILCOSOC.
Bukod sa Filcom, isang Omani company rin ang nakiisa sa pagdiriwang nang magbigay sila ng mga regalo para sa wards.
We are here in the Philippine Embassy. We are giving the Christmas gift for this year from uh, Alliance on Motion Oman.
Nakapagbigay po kami ng magandang ah, araw sa ating mga kababayan dito. Ah, simpleng regalo na pinama- pinamigay po ng Victory Team Alliance, V T A, Oman.
At kung dati ay pinagsisilbihan nila ang kanilang mga amo, ngayon personal silang pinagsisilbihan ni Bihis sa mga pagkain dinala ng PICE-Oman at Triskelion International.
Simula po nang dumating ako dito sa Oman, na makabisit po ako at makadalaw sa ating mga kababayan na mga O F W na kahit papano ay makatulong sa kanilang mga pangangailangan sa paraan na na alam ko na kahit na maliit na bagay pero alam kong kahit papano po ay makakatulong sa kanila at makakapagpaligaya.
Nagsayaw ang wards para sa mga bumisitang Filcom. Umaasa naman sila Bat Bihis sa patuloy na suporta at pakikiisa ng mga Filipino organizations sa mga programa at adhikain ng POLO O W A.
Nagpapasalamat po ako sa mga tulong ng mga taong tumutulong sa amin dito sa, sa O W A at marami pong salamat sa mga mabubuting puso.
Nagpapasalamat po ako sa Phil-, uh, Philippine Community Social Club. Uh, binigyan po kami ng magagandang pamasko. Ganun, ganun rin po sa mga uh, Alliance Global Oman. Maraming salamat po sa binigay niyong pamasko sa amin.
Napakasaya sa puso ang ganitong mga sitwasyon sapagkat dito nakikita ang uh, tunay na espiritu at uh, kabutihan ng pusong Pilipino.
Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.
Mahigit